So ito na nga, magandang umaga sa inyong lahat. Parang ayaw ko talagang gumising dahil isang araw lang yung rest day ko. Gusto ko sanang bumawi sa pagtulog kaso meron pa tayong mga galang pupuntahan. Huy, ganun. Muntikan ko na makalimutan meron pala akong lakad ngayong araw na to. Oo, ganun. Ay sa mga lakad natin ay kailangan talaga natin magdasal dahil hindi natin alam ang mga kinaroroonan doon. Oo, ganun. Napaisip nga ako dito sa bintana na to kung saan ako gagala ngayong araw na to. Oo. Huy. So naisipan ko mag-unwind na lang ako sa ocean para mawala yung stress ko. Huy. So ayan na, maligo na tayo baka mairita yung mga kasama natin sa kahihintay. At syempre sa pagligo kasama ko tong niacinamide soap. Oo, ganon. Nabili ko tong sabon na to sa TikTok shop for only 60 pesos. Saan ka pa, napamura ka na, may chance ka pang pumuti. Huy, endorse yarn. Yun talaga, kahit masyado na mahapdi, kailangan natin ipakita. Oo. Hay nako, yung usapang 8 AM ay nakaalis na ay ako nagbibihis pa lang. Yun talaga pag usapang Pinoy, wala talagang kasiguruhan. Huy, yan ang reality, laging huli sa usapan. O kailangan na natin ilagay ang mga kailangan natin ipasok dyan. Kayo na lang siguro yung kulang para ipasok ko dito. Huy, ako lang naman siguro yung tipong gagala na halos dala yung buong gamit. Magdala ako ng mga gamit na hindi ko naman masusuot. Mga gamit na hindi ko naman mapakinabangan pagdating sa huli. Huy, hugot yarn. O ito naman para hindi madirect yung skin natin sa sunlight. Iwan ko dito from Sadur o Saduir collagen. Huy, para hindi masunog yung pinakaiingatan nating balat. Huy, ganon. At sayang naman ilang months ka nagtiis para pumuti at sisirain lang sa isang araw. Huy, sayang naman yung radium nyo tapos napakamahal pa naman. O sige na, wag nang promote ng promote, baka maiwan ako nito. Mula dito hanggang doon nga kailangan natin mag-video palabas. Wag mo nang lokohin yung sarili mo, wala ka namang videographer. Yung kanina ay peach color t-shirt yung damit ko. At ngayon ay naging Hawaiian na kasi nga dagat yung pupuntahan natin. Kapag ako ay nagbibihis, napakatagal talaga. Kinakabog ko pa yung beauty ng mga babae. Huy! At dumiretso na nga ako dito sa shortcut na daanan na to para one ride lang tayo. Eh alam niyo naman, nagtitipid talaga ako pagdating sa pamasahe. Oo, ganon. Ang hirap na maubusan tayo ng barya. Ay buong pera nga pala. Huy! Sa usapan, apat yung kasama ko ay ang ending dalawa lang yung sumipot. Ay ganon talaga. Yun yung mahirap pag pinaplano yung mga gala natin. Oo, ganon. Dumiretso na nga ako dito sa bahay ng kaibigan ko para kumuha pa ng iba pang mga gamit. Yung mga niluto nila ay kailangan natin dalhin. At ayan, may pabili pa talagang laruan tong batang to. Hindi kumpleto yung araw niya pag walang nabiling laruan. E ganon talaga pag bata yung kasama mo. Oo. At pagkatapos nga dun ay dumiretso na akong sumakay dito sa padjak-padjak na to. Bisikleta na padjak, iwan ko kung anong Tagalog dito. Huy! Masarap sumakay dito lalong-lalo na pagkasama ka. Huy! Char. Pagkahatid nga ni kuya dun sa kanto ay dumiretso na akong sumakay dito ng jeep. Oo, ganon. Kasi medyo malayo pa naman yung pupuntahan natin. Pagkatapos nga naming bumaba dun sa jeep ay dumiretso na kaming sumakay dito sa tricycle. Oo. Ito yung one last ride para mapuntahan na yung destination namin. Hindi ka pa dumating sa kiniroroonan mo ay na-stress ka na sa biyahe. Oo. At sayang naman yung binayad namin sa tricycle na yun. Binaba lang kami ni Manong dito, ang layo-layo pa naman. Iwan ko sa videographer kong to, napakalikot talaga ng kamay. Siguro pasmado to. Huy. Ako'y nagagalit na talaga sa tricycle driver na yun. Talagang napakalayo pa naman. Iwan ko sa'yo kuya, ang layo-layo pa po.
Medyo mabigat nga yung dala ng kasama ko kaya tinulungan ko na rin. Ewan ko talaga dito kung dagat ba yung patutunguhan namin. Kami na lang siguro maglinis ng mga atop na mga yan kasi napakarami ng dahon ng kahoy, oo. Parang hindi naman beach yung pinuntahan namin dito. Huy, parang nga kami mag-general cleaning dito. Huy, ganun. Pero okay naman din, malinis naman pagdating sa dagat, oo. Worth it naman kasi nga walang oil spill dito, hindi katulad sa iba, oo. Pagkatapos nga namin na-prepare na ang mga gamit, ay itong kasama ko ay nagpabaga na rin itong uling para sa sinugbang isda, ganun. Kasi nga nagugutom na kami, kailangan na namin kumain. Ang hirap na mapasmo, baka magkasakit pa naman ako nito. Ewan ko dito, pirit ba to o barilis? Pagdating sa isda ay wala talaga akong kaalam-alam basta isda yan. Basta yun na yun, kinakain na isda. Huy, pwede ba yun? Walang kaalam-alam? Char. Merong magkaiba sa pagluto ng sinugbang isda. Merong mga taong hindi na nila lilinisan yung isda, oo. Diretso na hugasan lang nila ng tubig, ganon. Eh ako kasi pag ako magsugba ng isda, ay talagang lilinisan ko yan ng maigi, ganon. Para hindi mapait yung laman niya pag maluto na, char. Ay ganon dapat, kailangan malinis yung kinakain natin. Mahirap na pag madali ang luto lang yan, ganon. Meanwhile, naluto na rin siya sa wakas. So this is it, cravings. Many foods are we preparing, char. Ito talaga yung paborito ko na malasugin na kinilaw na isda. Habang kumakain nga po ako dito ay pinagmasdan ko po yung magandang view ng dagat, oo, ganon. Masarap talaga mag-unwind pag malayo ka sa negativity people, char. Yung mga nega dyan ay tayo ay kumalma. Huy! Habang ako ay kumakain nga, ay hindi talaga mawawala yung usapang trabaho, oo, ganon. Di ba sabi ko sa inyo, i-set aside muna natin yung mga issue-issue na mga yan. Hindi usapang trabaho yung pinunta natin dito, kundi mag-relax, oo, ganon. Para iwas stress na nga, di ba? Putulin muna natin yung ugnayan sa work na yan, oo, ganon. Dalawang klase kasi ng suwaki, may kulay brown at ito ay kulay itim. Sabi nga ng kasama ko, pag ganito daw, maliit lang yung laman sa loob. Ito po yung dagat nila guys, sobrang napakalinaw, opo. Marami nga mga taong dumadayo dito dahil sa sobrang mura ng entrance fee. Kadalasan yung naliligo dito ay mga family at mga barkada. At ayan, sulitin na natin to kahit nga mainit. Meron pang magjowa dito sa likuran ko. Hay nako. Dapat tayo maligo ng dagat ay huwag kalimutan mag-sunscreen para iwas sunog sa ating balat. Oo, ganon. Buti nga naka-rash guard tayo dito para mapanatili natin yung maputi nating balat. Huy, maputi yarn, hindi naman siguro, char. Ito po yung mga cottages nila, sobrang lapit lang sa dagat. Kaya sa mga lasinggero dyan, may chance talaga mahulog dyan sa dagat ng diretso. Huy. Ito po yung sandbar nila guys, maputi naman, oo. Meron din mga bato dito na matutulis, oo. Kaya pag pumunta kayo dito, magdahan-dahan lang kayo at mag-ingat kayo. Mahirap na pag masugatan yung paa natin. Huy. Yan, kailangan na natin maligo baka maabutan tayo dito ng gabi. Naliligo lang ako sa dagat around 3 PM to 4 PM dahil hindi na masyadong mainit. Dahil hindi naman tayo mga bata na magtampisaw sa buong araw, oo, ganun. At pagkatapos nga doon ay dumiretso na kami doon sa pag-uwi. At dumiretso na kami sumakay dito ng jeep at hanggang dito na lang po. See you on my next vlog. Bye!